Aprobado na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. bilang isang batas ang Kabalikat sa Pagtuturo Act. Layon po nitong bigyan ng permanente at mas mataas na teaching supplies allowance ang ating mga guro. Si Alan Francisco sa report. Rise and Shine, Alan.
Symbolic ang paglagda ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Kabalikat sa Pagtuturo Act sa Malacañang. Pagkilala ang batas sa sakripisyo ng mga guro sa matagal na panahon. Sa ilalim ng batas na ito, dodoblehin ang annual teaching allowance ng public school teachers. Mula yan sa dating 5,000 pesos na magiging 10,000 pesos na walang pataw na buwis. Mararamdaman yan ng mga guro sa school year 2025 to 2026.
To our teachers, our students, and the Filipino people, rest assured that this is just the beginning of all that we wish to accomplish for you and for our country. We are constantly looking for and finding solutions to the decades-old problems of our society now, and not just mindlessly flinging the burdens of the present administration to the next administration or to the next generation.
Batid ni Pangulong Marcos na matagal nang ginagamit ng mga guro ang sarili nilang pera para sa pagbili ng classroom supplies.
It must take an incredible amount of love to sacrifice what little you have for the sake of your students, despite having financial worries of your own. With the passage of this law, we are easing some of the burden that you carry each day.
Ang Kabalikat sa Pagtuturo Act ay patunay lang na nakatutok ang administrasyon sa education system ng bansa. Nagpapasalamat si Pangulong Marcos sa mga mambabatas na nagsulong sa Kabalikat sa Pagtuturo Act.
To my fellow workers in the executive branch, this I ask. Let us act now and let us act quickly so we can build a society that we can proudly bequeath to our children and to our people. Let us take this chance and continue delivering the best for a brighter tomorrow for all.
Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.